Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Siyempre, magbabasa na tayo ng ating mga mensahe. Idol, ang babae ba ay hinalikan mo sa lips, ang no ang mararamdaman nila? Pa-advise naman please. So yung ating sender ay isang lalaki. So ang pinapa-advise niya kung ano ba daw ang mararamdaman ng isang babae kapag once na eto ay hinalikan sa lips nila mga kasawi. Siyempre, simple lang yan mga kasawi yung ating opinion. Kapag once na nahahalikan ng isang lalaki ang isang babae sa kanilang mga labi, ay talaga namang eto ay kikiligin sila. Mas nai-enjoy nila higit sa lahat. Alam mo yung pakiramdaman na para ba silang nakokoryente? Kasi sa unting dampi ng isang lalaki sa isang babae, lalo pat kapag mahal nyo ang isa't isa, alam nyo ba, ang bilis kayong mang-iinit at mabilis kayong makuryente. Alam nyo yung pakiramdam niya, grabe yung inyong katawan. Sobrang init ito. Kumbaga lumiliyab sa sobrang init ng pagmamahalan ninyong dalawa. Lalo kapag kamahal ka na mahal ka ng isang babae, ay naku po. Talaga ang babae kapag ka once na hinalikan mo, sobra itong kinikilig. Hindi niya maintindihan kung ano yung gagawin niya. Bagkus ang kanyang nararamdaman ay sobrang L na L na ito kapag lalo first time pa ang babae na hinalikan mo yung walang experience. Naku po, napakasarap nito. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nga, mas grabe yung satisfaction ng isang babae kapag once na sila ay first time na hinalikan sa kanilang mga labi mga kasawi. Kasi yung kanilang isip ay hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin kapag once na hinalikan nyo sila. At syempre iba yung pakiramdam kapag mahal mo yung humahalik sa'yo. Grabe yung sobrang alam mo parang abot mo na yung langit kahit wala pang nangyayari sa inyo, kahit dampi pa lang ito. Pero sobra na kayong nasisiyahan at sobra na kayong kinikilig kapag kaganito mga kasawi. Diba? So yun lang po yung ating suggestion mga kasawi sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Ayan, at lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, kapag ka once na hinalikan nyo ang isang babae, siguraduhin ninyo na talagang hindi nyo lulukuhin ang isang babae at paninindigan nyo kapag once na merong mangyayari sa inyong dalawa. Kasi nga minsan ang isang babae kapag wala itong experience, hindi nila nakokontrol kung ano ang gagawin nila sa kanilang sarili. Kaya kung ano lang ang ginagawa ng lalaki sa kanila ay talagang hinahayaan lang talaga nila na merong mangyari sa kanila dahil hindi niya alam kung paano pa pipigilan ang kanilang nararamdaman sa isang lalaki na humalik sa kanila. Kaya nga minsan ay naibibigay kaagad nila ang kanilang pagkababae sa isang lalaki. So yun lang po mga kasawi yung ating opinion sa ating sender na isang lalaki. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe Pwede rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.